Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Attorney, uh, last week I, I posted something. I don't know kung nabasa mo yan. Sir, uh, forgive me for saying this, but uh, alam mo sir, sa tinatakbo sir nung ating mga nakaraan na usapan, parang uh, itong uh, uh, nangyayaring uh, donation na ginagawa po ng Customs sa D M W, ay ito na po yung susundin natin. Uh, susundin niyo po na na, na paraan sa pag, uh, pag, uh, pagbibigay pa, pag-distribute uh, ng mga naabandon ng mga balikbayan boxes na hawak niyo po. Sir, uh, a very reliable source told me that uh, it seems that uh, the Bureau of Cost, uh, rather the uh, Department of Migrant Workers, I think they're thinking na pagkatapos sir nitong hawak nila na present na mga kahon na i-donate, eh ang tingin nila sir parang yun na lang eh. Uh, are you aware of this, attorney?
<laughs> Uh, uh, well, sir, we we hindi naman po siguro, sir, no. Uh, we, we've made it, uh, I think in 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 the meetings that we've had, uh, especially no in Congress, no. Um, alam naman po nila na ano na uh, ito po ay tuloy-tuloy. Uh, in fact, doon po sa ginagawang uh, isa po doon po sa ginagawang mga solusyon, no, uh, yung sa batas na pinopropose, no.
Opo.
Uh, isa po to sa ipopropose naming options, no. Uh, kumbaga, other than the other options, pag meron, kumbaga may magagawa po tayo ng mga option na mas mapapadali yung pag-distribute namin. But again, for the pending ones, uh, et, ito naman po yung nandun sa, ipo, sa at least sa administrative order muna, no, na aming ipatutupad. Uh, kasi ho, uh, sabi ko nga, no, medyo tali tayo sa batas uh, pagdating dyan sa mga charges, uh, pagdating po sa sa proseso, no, na uh, itinakda ng mga current laws natin.
Opo.
So um, sa ngayon po, uh, we will really need uh, D M W for this. Especially po itong thirty na susunod at yung mga makikita pa po namin na pending dyan habang wala pa pong naipapasa, no, uh, na bagong alituntunin alituntunin uh, para sa disposition nitong mga balikbayan boxes.